Martin Romualdez nag-resign na bilang House Speaker. Political analyst, kumpiyansa sa magiging pamumuno ng kapalit nito na si Bojie Dy. Opisyal na na nag-resign bilang House Speaker si Congressman Martin Romualdez matapos ang mahigit tatlong taon niyang pamamalagi sa pwesto. Pero kamakailan lang ay napuno ng batikos ang kongresista matapos madawit ang kanyang pangalan sa issue ng bilyong-bilyong halaga ng flood control projects dahil umano sa pagtanggap nito ng suhol na kanya rin namang itinanggi. Bukod pa riyan, idinawit din siya sa twenty twenty-five General Appropriations Act na binansagang most corrupt budget. Sa pagbaba nito sa pwesto ay ang siya namang pag-upo ni Isabela sixth District Representative Faustino Bojie Dy the third. Bagamat bago pa ang pangalang ito sa pandinig ng ilan, sinabi ng political analyst na si Professor Edmund Tayao sa opisyal na panayam ng D W I Z na sa palagay niya ay may kakayahan at taglay na karunungan ang bagong leader.
I have come across uh, him a number of times and I'm inclined to think that uh, uh, capable itong uh, congressman na to. No? Na- na- nakausap ko na rin yan a number of times. But uh, I, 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 I wouldn't be uh, in a position to really say na uh, hindi siya magaling o magaling siya.
Ah. Oo.
But uh, uh, at least ang impression sa akin ay ma, ma, ma- marunong itong uh, ma- itong uh, papalit na speaker.
Oo. Oo. Nagmula man ang bagong House Speaker sa isang local position bilang Vice Governor ng Isabela at ngayon ay uupo sa fourth highest position sa bansa. Sinabi ni Professor Sinabi ni Professor Tayao na sa tingin niya ay hindi ito mahihirapang mag-adjust kung gagampanan nito ng mabuti ang kanyang trabaho.
Tama naman yung sinabi mo na mm. dapat meron kang national purview. So yun yung kailangan niyang uh, uh, adjustment, no? Which I think uh, would not be that difficult because kung magiging magaling siyang leader ng buong Kamara, eh, la, eh, yung buong Kamara nire-representa naman ng buong Pilipinas, eh hindi magiging mahirap sa kanya na magkaroon ng uh, mas malaking uh, uh, pagtingin, no, uh, sa kabuuan ng uh, Pilipinas.
Gayunman, natapos na ang inaabangang pagpapalit ng liderato, ang susunod na lang na aabangan nating mga Pilipino ay kung paano tatakbo ang House of Representatives sa ilalim ng bagong namumuno. D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.